Kuha sa CCTV ang tila pag-iwas ng bus na yan sa National Highway sa Villanueva, Misamis Oriental.
Ang bus may nabangga na palang motorsiklo. Ang buong detalye ng balitang yan ihahatid namin maya-maya lang.
Mga kapuso sa Visayas at ilang panig ng Mindanao, asahan pa rin po ang pag-ulan ngayong Martes.
Magpapaulan kasi riyan ng low pressure area na binabantayan ng PAGASA.
Namataan yan ng PAGASA 310 kilometers east-northeast ng Davao City. Posible po iyang maging bagyo na maaaring makaapekto sa Eastern Mindanao, Eastern Visayas at Southern Luzon sa mga susunod na araw. Sa ngayon, nagpapaulan na ito sa Eastern Visayas, Caraga at Davao Region.
May chance rin ng ulan sa iba pang bahagi ng bansa na dulot naman ng hanging habagat o kaya mga local thunderstorm. Sa mga susunod na oras, mataas muli ang posibilidad ng ulan sa halos buong bansa. Kasama na po ang Metro Manila base sa rainfall forecast ng Metro Weather. May heavy to intense rain sa ilang lugar kaya dapat maging alerto sa banta ng baha o landslide. Isa ang Zamboanga City sa mga inulan sa Mindanao sa gitna ng binabantayang low pressure area. Nagkaroon pa ng landslide doon kung saan 5 ang naiulat na nasawi. Balita hatid ni Efren Mamac ng GMA Regional TV.
Nalubog sa baha ang mga sasakyang ito at iba pang gamit sa isang bahay sa Barangay Baliwasan, Zamboanga City, bunsod ng malakas na pag-ulan. Ang ibang mga residente, inilikas ng mga otoridad gamit ang rescue boat. Mataas din ang baha sa Barangay San Jose Gusu. Ang ibang residente, inaakyat ang mga pader para lang makapunta sa kanilang bahay. Nagmistulang dagat na rin itong kalsada kaya ang mga motorista hirap sa pagdaan. Dahil din sa malakas na hangin at malaking alon, sumadsad ang ilang fishing vessel sa baybayin ng Barangay Kawit. Hindi rin nakabiyahe papuntang Tawi-Tawi itong malaking bangka na sumadsad din sa baybayin ng Artelim Boulevard. Ang mga karga nito, isinalba na lang ng mga tripulante. Wala namang napaulat na nasaktan. Sa tala ng CSWDO at ZZDRRMO, umabot sa mahigit 4,400 na pamilya mula sa 32 na mga barangay ng lungsod ang apektado ng pagbaha. Nagsagawa rin ng search, rescue and retrieval operations ang otoridad nang magkaroon ng landslide kung saan dalawang bahay sa Barangay Pamukutan ang natabunan. Ang isang bahay sa Sitio Papaya natabunan ng lupa at inanod ng baha. Maswerteng nakaligtas si Carmelita Moret kasama ang kanyang anak na babae. Ngunit namatay ang kanyang asawa at ang kanyang anak na lalaki. Nakita na lang ang labi ng bata sa ilog sa Sitio Anuling habang ang katawan ng kanyang asawa napunta sa isang ilog sa Barangay San Ramon.
Pide ayuda con el viviente de Zamboanga que tiene corazón ayuda kanamon. Pwede pone na buen lugar ka di mi marido pati anak.
Samantala, nakuha na rin ang bangkay ng mag-ina sa Sitio Anuling na kabilang din sa natabunan ng landslide. Ayon sa ZCDRRMO, 5 ang patay na naitala sa lungsod. Pinaplano nila ang pag-relocate sa mga naninirahan sa nasabing lugar na kinokonsiderang landslide-prone area.
Kasi kami esfuerzo, we will have to address this together with the Sangguniang Panlungsod si pwede pa kita si ordinansa para relocate kita, no? Itya na otro community, ang mga community.
Sa Maramag, Bukidnon naman, naanod sa ilog ang mag-inang si Evelyn Candido, 48 anyos, at Rochelle Candido, 17 anyos, na mga residente ng New Tubigon, San Roque. Galing umano sa sakahan ang mag-ina nang mangyari ang aksidente.
Yung mother, kasama yung kanyang 17 years old na anak na dalaga, they crossed. Yung bata, yung 8 years old, naiwan kasi ayaw sumama daw. So, unfortunately, while in the middle of that river, Maramag River, bumuhos yung malakas na tubig.
Nitong linggo, nakita ang bangkay ni Evelyn sa Sitio Lamayong, Kayaga, Kabacan, Cotabato habang ang mga labi ni Rochelle patuloy na pinaghahanap ng mga otoridad. Kita rin ang pagragasa ng tubig sa ilog sa barangay Ninoy Aquino sa Kalilangan, Bukidnon dahil sa nangyaring malakas na ulan. Lubog din sa baha ang ilang bahay sa lugar. Ang mga alagang aso pumatong na lang sa mesa at mga silya para di maanod.
Tabangan lang mi, mahatagan lang mi ginagmay nga ayuda diri kay kabalo ko nga dili lang man ingon gyud nga kalisod mi among mga silingan pod, kabalo mi nga naa gyud sila po'y mga panginahanglan, may na lang matabangan sa sila bisag gamay nga assistance.
Sa tala ng OCD-10, umabot mula sa mahigit 2,000 na pamilya ang naapektuhan sa pagbaha o 9,000 na mga individual mula Bukidnon at Lanao del Norte. Patuloy ang pamamahagi ng tulong at evaluation ng otoridad sa pinsalang dulot ng pagbaha. Efren Mamak ng GMA Regional TV, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Sa tala ng NDRRMC, dalawa po ang naiulat na nasawi dahil sa malawakang pagbaha sa maraming lugar sa Mindanao. Isang ginang sa San Roque, Bukidnon ang kumpirmadong nasawi habang for validation pa ang ulat sa Maramag, Bukidnon. May ulat din po ng dalawang sugatan at isang nawawala. Mahigit 200,000 residente na ang apektado ng masamang panahon. Nasa 20,000 sa kanila ang nasa evacuation centers. Ayon sa Department of Agriculture, halos 18 milyong piso na ang halaga ng pinsalang idinulot ng pag-uulan at pagbaha sa sektor ng agrikultura sa Regions 9 at 10.
Sa mga customer ng Meralco, ihanda na po ang budget dahil may dagdag singil sa kuryente ngayong pong buwan. Halos 2 pesos and 15 centavos kada kilowatt hour ang taas singil. Katumbas po yan ng halos 430 pesos na dagdag sa bill para sa mga kumukonsumo ng 200 kilowatt hours kada buwan. Yan na ang pinakamalaking dagdag singil ng Meralco ngayong pong 2024. Ayon sa Meralco, nakaambag sa dagdag singil ang generation charge at buwis. Kasama sa mas mataas na generation charge ang inutay-utay na pagbabayad para sa kuryenteng binili ng mga distribution utilities sa wholesale electricity spot market o WESM noong tag-init. Posible naman daw bumaba ang singil sa kuryente sa Agosto dahil inaasahang bababa ang demand.
Bukod sa Senado, mag-iimbestiga na rin ang Kamara kaugnay sa operasyon ng mga iligal na POGO sa bansa. Bukas, magsisimula ang pagdinig na pangungunahan ng House Committee on Public Order and Safety at House Committee on Games. Tututukan daw ng Kamara kung may banta sa seguridad ng mga Pilipino ang mga iligal na aktibidad ng mga POGO. Alamin din ng Kamara kung sino ang mga nakikinabang sa mga naturang iligal na gawain at kung may pananagutan ang mga LGU. Ilan sa mga inimbitahan ng Kamara sa pagdinig ang PAGCOR na nagre-regulate sa mga POGO. Gayon din ang Department of Justice, National Bureau of Investigation, pati na ang League of Cities at League of Municipalities of the Philippines.
Samantala, isang linggo bago ang State of the Nation Address sa Lunes, tila may problema pa sa bulwagan ng Batasang Pambansa kung saan po ito gagawin. Ang kisame tumutulo. Balitang hatid ni Tina Panganiban Perez.
20 million pesos ang nakalaan para sa paghahanda para sa SONA ngayong taon. Ilang buwan na ring nagsasagawa ng repairs ang Kamara. Pero bakit isang linggo bago ang SONA, tumutulo ang kisame ng session hall?
Sir, yung kisame sa session hall tumutulo.
Ready na, ready na.
Sir, ready ba yun? Tumutulo.
Ma-address lahat yan.
Sa gitna ng paghahanda, ang pagtitiyak ng Secretary General ng Kamara at ng PNP, walang banta sa SONA.
Everything all set.
Wala na pong problems.
Wala, wala, wala nang problema.
Sir, malayo man to ha, pero yung what happened to President, I mean, former President Donald Trump, mag-iigting pa ba tayo ng security pagdadating?
Hindi, wala, wala. Addition.
Everything all set, all ready.
We're almost at the final stage po ng ating preparation. Kung meron man pong adjustment, minor adjustment with respect sa ating paglatag po ng securities on the part of the PNP, pagdating po sa preparation po ng SONA, handang-handa po ang inyong pambansang pulisya, kasama po ang Armed Forces of the Philippines and Philippine Coast Guard.
Nagsagawa ng walkthrough ang Interagency Committee na naghahanda para sa SONA mula sa pagdating ng Pangulo sa rear entrance hanggang sa pananatili niya sa holding room hanggang sa pagpasok at pag-alis niya ng session hall.
Tina Panganiban Perez, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.